Tao po?
Yes? Mm.
Ano pong ginagawa niyo dito? Ba't po kayo nandito?
Kung ako'y pagma kung ako'y pagmamasdan mo, ako'y dumudumi. Uh, ang aking nilalabas ay purong diamante na kinain ko pa sa Algeria. Kung ano ay... Pag pinagbasa mo tayo kakaiba, kulay, kulay sulfur. Kung mamasdan mo ay kulay dilaw. Alam mo kung bakit kulay dilaw, kaibigan?
Hindi po eh.
Kumain ako ng mais. Mais na yung kasing isang tepak ng yero, yung gano'n. Malaki. Mm.
Ah, ito po ba'y binebenta niyo?
Kung, kung aking ibebenta man ay nagkakahalaga ng ang isang tipak ng aking tae sa two million dollars. Sapagkat ito'y mas matibay pa sa diamante. Susuriin mo ito ay napakapulido nito. Ginawa to sa akin loob ng intestines.
Ah, ito pala, ayaman niyo niyo pala.
Kung mamas, tignan mo ang aking tiles. Di ba? Tignan mo maigi. Korting mata. Binili ko pa yan sa Athens. Ayan ay mga purong mata ng demonyo na kinalakal ko pa kay Satanas. Eh, ito man yung itsura ko, eh, nabura na yung mukha ko kasi nga eh, nakipagkalakal ako. Inagaw yung kapugian ko, Dre. Ayan.
Wala po ba kayong nagawa niyong inagaw sa inyo ang inyong mukha?
Wala, wala akong nagawa. Paano ako magagawa eh? Hinawakan ako ng dalawang baklang ubod ng pangit. Tapos, putang ina. Uh, ga- ginago ko, pre. Sige na, doon ka na, doon ka na.
Eh.